What's up mga Kanonoy's TV? For today's video ay mag-i-area na naman tayo. Yan, dating gawi. Ito yung trabaho natin, kaya gampanan natin. Kaya samahan niyo ako mga Kanonoy's TV, manguleksyon at mag-i-area na naman tayo dito lang sa Manila. Kaya sa baguhan dyan sa channel ko, kalimutan mag-subscribe, like, and share para lagi kayong updated sa susunod ko pang mga video.
Ayan mga Kanonoy's TV, tayo sa Don Quixote Overpass. Na. Yan. Puntang Quiapo. Oh. Shout out sa mga estudyante dito. Yan. Okay. Shout out dyan sa solid supporters ni NONOY'S TV na walang sawang sumusuporta. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Iyon. Pupunta tayo ngayon sa ating customer. Yan. Ay na, traffic na. Oh. Mainit. Mainit mga Kanonoy's TV. Yan. Yan ah. Ayan. Lakad. Yan. Medyo makulimlim mga Kanonoy's TV. Nagbabadyang umulan. Huwag naman sana kasi nakasapatos tayo. Yan. Yan oh. Congrats pa nga pala sa Gilas kagabi. Nanalo, ang galing ni Kai Sotto at saka ni Brownlee. So lahat naman sila magagaling. Pero credit talaga kay Kai. Kaya sobrang galing talaga. Hindi makapenetrate yung kalaban sa loob. Yan. Laging nabubutata. Kaya ang score ng New Zealand sa labas lang. Yan, puro sila 3 points. Kaya ang galing ng Pilipinas. Congrats Gilas. Yun.
Ayan, malapit na tayo, mga ka-NONOY'S TV, sa ating customer. Ayan o. Ayun.
What's up, mga ka-NONOY'S TV? For today's video ay mag-i-area. Mag-i-area na naman tayo. Yan, dating gawi. Ito yung trabaho natin, kaya gampanan natin. Kaya samahan niyo ako, mga ka-NONOY'S TV, mangoleksyon at mag-i-area na naman tayo dito lang sa Manila. Kaya sa baguhan dyan sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe, like, and share para lagi kayong updated sa susunod ko pang mga video.
Malapit na ang Pasko. May mga store-store, no?